Ah, good morning mga katoda. Uh, good morning, good morning sa mga katoda natin dyan. Yan, kunti lang po kami rito mga katoda. Yan. Ito marami. Ah, doon naman sa kabila, konti lang yun. Yan. Yan. Yan, maayos na po natin ang aking motor.
Kokoy.
Ah. Yan.
Ito nga pala si Cocoy. Yung nasiraan ng tricycle pero nabuhay. Napakagaling niya.
<laughs>
Oo. Bilib ako sa kanya. Lahat kayang-kaya niya ang gawin. Napakabait ng tao nito. Gusto, gusto kong kasama to. Gusto ko siyang kaibigan pero ayaw niya akong kaibigan. Napakabait na ito. Ayan, naglalakad siya. Ay, nagbablog din siya. Oo.
Yan.
Paano kami?
Yan.
Alam mo, totoo yun. <laughs> Wala naman.
Naisahan mo ako ah. <laughs> Ayan, mga katoda.
Lagi, lagi ko nakikita, baka sa inyo.
<laughs> Wala na, tuyo yan.
Wala lang ba? Konti na lang. Meron pa rin.
Konti. Mga high tide na lang.
Umabot pa sa bahay nyo.
Hindi na, hindi na sa may mm.
Hindi, sa labas lang muna. Pag may bagyo, tsaka sila papasok.
Oo.
Nahiya sila pag walang bagyo, no?
Oo, yeah, hindi kami tinantanan talaga.
<laughs> Buti hindi nagkalipungan, no?
Hmm. Hindi eh, makapal yata ang ano ko balat eh.
Ako,
Hindi po nga ka?
puro alipunga yan.
Hmm.
Hapdi.
Oo, ako eh.
Pag wala sa tubig, ang hapdi. Pero pag nasa baha, nakawala.
Oh, ba, nawawala. Tapos pag umahon, sabi na yan.
Nangyari, umahon ako, natuyo.
Oh.
Hapdi na yun.
Yan.
Hirap ng laging baha, hindi tayo makapaghanap buhay. Nalubog, nung una, nalubog. Kaya nasira. Okay. Salamat sa inyong walang sawang pagsuporta mga katoda. Sa oras ito ay aking pong salamatan ang ating mga katoda dyan sa lahat ng buong bansa. Okay. Maraming salamat. Na uh, karaos na po kami sa mga baha na nangyari dito sa aming lugar sa Pilipinas. Laging baha. Kaya mga katoda, tayo po ay nagtutulak ng ating motor. <clears throat> Ayan po, nagtulak na po tayo. Ayan. Okay, maraming salamat sa inyo mga katoda sa oras na ito. At huwag niyo kalimutan mag-like o mag-subscribe man lang mga idol, o mag-comment sa, mag-comment sa comment section o sa mga button na ating binibindot para huwag natin kalimutan sa ang ating susunod na mga na-upload. Thank you for watching.